Saul Canelo Alvarez.
As a reminder, obey,
Bud Crawford.
as a reminder, obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Touch gloves. Good luck.
Labanan ng parehong may pangalan sa ibabaw ng boxing ngayong kasalukuyan. Terence Bud Crawford, isang pambato ng Estados Unidos, at Canelo Alvarez, ang pambato ng Mexico. Kilala si Canelo Alvarez na isang bihasa sa pakikipaglaban sa mataas na timbang o super middleweight division, habang itong si Terence Bud Crawford ay bagong salta sa nasabing timbang.
In the world.
You looking at him. I started boxing when I was seven. I anticipate being the world champion.
Who's the best pound for pound fighter in the world today? Terence Crawford.
Kamakailan lamang ay lumaban itong si Terence Crawford sa middleweight division at marami ang nakapansin na medyo bumagal at tila nanibago ito sa mataas na timbang. Gayong alam naman natin na kung paano gumalaw si Terence Crawford sa ibabaw ng lona, lalo na nung nasa one hundred forty-seven pound pa ito. Walang makapantay sa bilis maging si Errol Spence Junior ay walang awa nitong niligpit sa ibabaw ng lona. Maging ang itinuturing noon na isa sa pinakamahirap na kalaban sa welterweight division at isa sa mga sparring partner ni Manny Pacquiao na si Shawn Porter. Habang itong si Canelo Alvarez ay bihasang-bihasa ng lumaban sa middleweight division at sa super middleweight division na siyang paglalabanan nilang dalawa ni Terence Crawford. Bagamat minsan nang nabigo at nakatikim ng pagkatalo kay Dimitri Bivol, ay hindi nawala ang tiwala ng mga boxing fan na isa pa rin si Canelo Alvarez sa pinakamagaling na boksingero sa kasaysayan at sa ngayong kasalukuyan. At ngayon sa magaganap sa isa sa pinakamalaking boxing event sa kasaysayan ng boxing, Terence Crawford versus Canelo Alvarez, ay mas marami ang nagsasabi na mananalo dito ang pambato ng Mexico na si Canelo Alvarez dahil na rin sa kasanayan dito sa timbang na mas mabigat na super middleweight division. Ganun pa man ang thirty percent naniniwala na si Terence Crawford na mananalo sa labang ito ay naniniwalang maa-outbox niya si Canelo Alvarez at ang estilo niya ang siyang tatalo sa tinaguriang Mexican Monster. Kung ating matatandaan na ang kahinaan ni Canelo Alvarez ay ang mga boksingerong slicky fighter na tulad ni Floyd Mayweather.
At tulad na lamang ng kinalaban ni Canelo Alvarez, ang isang boksingero ng Cuba na si Erislandy Lara, ay tila nahirapan ito sa estilo nito at marami ang nagsasabi na mas nakalalamang ito sa puntos at dapat ito ang nanalo sa kanilang naging laban. Welcome sa ating fight commentary again. This is Marv'sportsTV. Bago tayo tumungo sa bakbakang Canelo Alvarez versus Terence Crawford ay muli natin balikan itong bakbakan ni Erislandy Lara versus Canelo Alvarez dahil naging kontrobersya ito noon na nakalalamang daw dito si Erislandy Lara at na-outbox niya si Canelo Alvarez, pero ibinigay pa rin ng panalo dito kay Canelo Alvarez. So, panoorin natin at i-analysis natin kung totoo nga ba na panalo daw dapat dito itong Cuban boxer kay Canelo Alvarez. Yon. Makikita natin na medyo madulas nga itong si Alexander eh, Lara, no? Uh, ganito yung mga kalaban na ayaw nang makalaban ni Canelo. Bali, hindi na siya. Simula nitong makalaban nito at si Floyd Mayweather, eh hindi na siya pumili ng mga ganitong kalaban. Dahil hirap nga siya, tignan nyo mga atake nyo. Makikita mo yung mga, op, mga combination na yon, mga counter punching kay Canelo. Pumasok yung mga yon, pero yung suntok ni Canelo, tumama lang sa depensa, guys. Makikita natin na malikot itong si Erislandy Lara. May sabi-sabi na ito daw ang estilo na gagamitin ni Terence Crawford para talunin itong si Canelo Alvarez, mga guys. Hindi makatama si Canelo ng maganda doon sa mga depensa ni Erislandy Lara. Okay, round two guys, no? Ang ganda ng footwork, guys, no? Ang ganda ng footwork ni Erislandy Lara. Hindi makapasok si Canelo. Clinch, hindi tumama, madulas talaga. one two, pumasok yung kombinasyon na yon, hindi tumama yung wild swing ni Canelo Alvarez. Patalon-talon lang, sabay ano, distansya. Yung mga uppercut at counter, hindi tumatama. Ooh! Wild swing right hand galing kay Canelo pero hindi sum- hindi tumama, guys. Hirap si Canelo, round three. Ah, round four na. Oo, yung mga footwork niya, doon nahihirapan si Canelo. Yung power punches niya, hindi niya magamit dahil sa napakadulas nitong Cuban boxer.
Ah, Cuban ba? Puerto Rico? Correct nyo ako guys ha. Cuban to, oh. Tama, Cuban. Ang layo agad oh. Pagsuntok ng ano, ang layo agad. Ang layo ng takbo. Left straight. Tumama sa depensa ni Canelo. Uh, may mga sabi-sabi nga daw na ganito ang gagawin ni ano, Terence Crawford sa magiging laban niya kay Canelo. Uh, titiyak tiyak talaga na isang malaking upset kung sakaling talunin ni Crawford si Canelo. No, guys? Ano sa tingin nyo? Kaya kaya ni Terence Crawford na ma-outbox itong si Canelo Alvarez? Kagaya ng ginagawa nito ni Erislandy Lara. Tingin ko parang lamang nga sa puntos to. Kaso nga lang, takbuhin eh. Kaya hindi siya tinatamaan ni Canelo. Oo, yung mga kombinasyon di pumasok. Grabe yung mga patama ni Canelo. Puro lang sa ano, sa belt sa short. Parang yung reklamo ni Lara na mababa daw yung suntok ni Canelo. Mababa nga kasi tumatama lang sa bewang eh. Yung mga ano, power punches niya hindi lumulusot, no guys, no. Oh, ang ganda ng ilag na yon. Hindi nga tumama. Makikita nyo sa mga depensa nitong si Lara. Boom! Nakita nyo pumasok yung right hand. Sabay counter si Canelo sa katawan. Pumasok yon, body shots. Counted yon guys, yung body shots na yon. Ganda naman ng suntok na yun ni Lara. Pasok na pasok kay Canelo. Ano sa tingin nyo guys, lamang talaga ba dito si Erislandy Lara? Kasi sabi, talo daw dapat dito si Canelo pero binigay panalo kay ano, kay Canelo. Ano sa tingin nyo? Agresibo si Canelo kasi, no? Yung mga mahi, masi, oh, masipag siya sumuntok ng kombinasyon pero to si Lara, slicky, depensa, counter, bihira yung suntok, pero pumapasok, no? Oo, yun na naman yung mga suntok na yun, yung left straight. Round seven na tayo guys ha. Tapos bigyan, bigyan nyo ako ng ano, isang magandang ano, kung panalo ba talaga dito si Canelo, dito sa laban na to kay Lara. Balita ko, ganito daw yung gagamitin ni ano eh, ni Crawford eh. Magawa kaya niya, pares sa pares din, may, may pagkakakamukha din siya sa estilo ni ano, ni Crawford guys. Mas slicky lang to, itong si Lara. Pero hawig na hawig din kay Crawford. Pag nagawa ni Crawford na ma-outbox si Canelo, may possibility na pumaldo yung mga dehadista. Ano guys? Woo! Uppercut! Galing nung pagpeke na yun, oh. Napatago siya sa overhand pero umuppercut. Kita niyo ba yun?
Right straight. Napaatras si Lara doon. Body shots, hindi tumama. Napo-frustrate na si Canelo. one two combination, tumama. Uppercut, hindi tumama, lumagpas lamang. End of the round, eight. Pagpasok na itong round nine guys, medyo agresibo si Canelo. Body shots, tuloy-tuloy ang opensa. Ito naman si Lara, puro depensa. Kumounter ng one two combination, napaatras si Canelo. Body shots, nag-swing. Ayos. one two. Puro body shots ang mga pinapakawala ni Canelo. Nag, nag-jab, tumama yung jab ni, ano, ni Lara. one two. one two sa ulo, sabay body shots. Pumasok yon guys. Counted yon para sa mga judges. Oh! Nadulas. Nadulas. Ayun, nadulas nga. Walang tumamang suntok. Round ten. You know, wow! Puro body shots, no? Kaso hindi pumapasok yung mga body shots ni Canelo. Nang so, tumatama, pero hindi siya solid eh. Yung depensa maganda eh. one two. Yung footwork talagang nagpapahirap dito kay Canelo. Kung, kung volume puncher to si Lara, mas ano eh, may possibility na ibigay sa kanya eh. Kaso, nakikita nila dito na mas marami yung takbo. Pero may opensa, tignan nyo naman, pumapasok yung mga one two combination niya, oh. Kita nyo? Pero lamang si Canelo daw. Paano nangyari yon guys, no? Ano, kayo, sa tingin nyo ba? Lamang ba dito si Canelo? Tama ba na ibinigay ang panalo kay Canelo Alvarez? Kasi, yung mga slow-mo na pinapakita, puro opensa ni Erislandy Lara guys, no? Ayun pa, oh, tumama pa yun, no? Medyo frustrated dito si Canelo, nagbibitaw ng mga kombinasyon, mga power punches, pero hindi tumatama eh, oh. Tapos, tumatama man, ah, kinakain lang nito ni Lara. Kita mo yun, oh, yun, tumama yung right straight, pero bumawi yung Lara. Right, left straight naman yung pinatama niya, guys. Ang husay din nito ni Lara, hanggang ngayon naglalaro pa rin to. Pero hindi nabibigyan ng shots.
Tumama yun yung kombinasyon ni Canelo. One, two. Bumibira, bumibira si Canelo. Kinukuha niya yung mga puntos dito sa mga huling rounds, guys. Kay Canelo nga to kasi siya agresibo eh, oh. Si Lara pasundot-sundot, depe-depensa. Pero yung Canelo, agresibo guys. Sumusunod. Nagbibitaw ng mga kombinasyon to kahit tumatama yan sa depensa, sa mata ng judges, pasok yan guys. Tumaas na yung kamay ni Lara. Medyo malungkot si Canelo, no? Parang inexpect niya na talo siya dito, eh, oh. Pero, pagka, ano, si Canelo, si Canelo pa rin ang binigay na panalo, guys. Sa inyo bang palagay ay tama bang panalo si Canelo Alvarez dito? At kung usapan naman na Crawford versus Canelo Alvarez, sino para sa inyo ang mananalo sa bakbakang ito? Kung magagawa ba ni Crawford na ma-outbox itong si Canelo o mananaig ang laki at bigat ng mga suntok nitong ni Canelo Alvarez? Iwan nyo lamang yan sa comment section at atin yan pag-uusapan. Kung nagustuhan nyo ang video ng tampok natin ngayon, paki-like and share. Mag-iwan ka na rin ng comments para sa iyong saloobin. At kung bago pa lamang dito ay paki-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga umaatikabong videos tulad nito.